So guys, meron tayong gagawin Cb125 na ninakawan ng CDI. <laughs> Yun no, pati yung sakit, tinangay na. Yan. So paano ba natin yan ma-tap kung di natin alam kung saan papunta yung mga wire na yan? So ito, panoorin nyo to para sa sunod, sabihin mo na sunod, maka-encounter kayo ng ganito. Ayan, kayang-kaya nyo na. Ayan. So babalatan lang natin kasi sinagad na yung kamay. Baka hindi mabalatan yung wire, yung kamay ang madamay. So yan. So isa-isahin muna natin tong wire na to.
Green.
Yan. So itong red na may black, so ito yung positive galing sa susian. So ito namang blue na may line na yellow, pick up coil. So negative. At itong green negative. At ito naman ay papuntang ignition coil.
Ito yun, wala yung ano.
So kakabit na natin.
Yung rubber. Yung rubber.
So ito yung CDI na ikakabit natin. So wala na siyang, hindi na siya color coding. So paano yan? Dapat para magtugma yung connection natin, so kailangan natin sundan.
Wala yung rubber na pang takda.
Yan. So paano? Ayan, ito yung gagawin natin para masundan nyo yung wiring. Ayan. So apat. Apat din doon. So yan, pag nakaganyan yung CDI natin, ganito ang hawak. So nakaharap sa atin. So yan na nga, pag ganito nakaharap sa inyo yung CDI, so makikita nyo may ano dito, lock. So tatandaan nyo ito ay pulser. So itong kulay blue sa wiring nitong socket natin, pulser. So dito yan sa pulser. Yan. Ano ba yung pulser dito ay yung may blue din. Yan. So ito naman ay negative. So negative, dito tayo sa kulay green. Ulitin lang natin. Pulser. Yan. Negative.
Negative. So ito yung source. Yung red. So dito tayo. So iakabit ko lang para ano. So yan na yung connection natin. Ang nasa taas, yan, pulser, ang kulay white dito, ground. Tapos ito ay papunta ignition coil. So positive tong green. So try natin. Yan. So yun na. Meron na. So meron na siyang kuryente. Pa-plug na lang natin. Lalagyan natin ng tape. So cut muna natin yung video natin. So yan. <clears throat> So pag nakaharap yung CDI na pang CB, so di nyo alam yung wire. So ito sasabihin ko sa inyo. Pag nakaharap na ganyan, so nandito yung black. Sa pinakataas niyan, ang kakabit nyo dyan ay pulser. So pick up coil, ito yon sa may line, sa may blue. Sa baba naman yan, sa baba ng blue, ground.
Kuya, yung e-bike siya, stay.
So ito, itong dilaw na to, ito yung papuntang coil. So yan yung ano, yan. So yung huli, source. So yan lang. Ito lang yung video natin.